Ano ang ginagawa ng lalaking cichlid fish para magpa-impress sa napupusuan niyang babaeng isda?
Nagagawa po siya ng sand castle. Sand castle.
Malaki o maliit?
Wala pong sukat.
Ay.
Siya po yung gumagawa ng sand castle para magpapa-impress.
Saan?
Taga ano po yan eh, si Cichlid?
Ang sweet naman.
Taga Boracay.
Brod Pete.
Puro kalokohan to ba?
Kanina uma-agree ka.
Bata pa lang, puro kalokohan na. Yung cichlid, yan, pagka ini-impress sila, Brad, yung mga babae, sumasayaw sila paatras.
Bahala ka.
Ay, ano, lumalangoy paatras.
Paano?
Pa-impress yan eh. Kayo, bahala kayo.
Lumalangoy ng paatras.
Pa-impress.
Kaya kung ako naman ang tatanungin niyo kung pag-uusapan natin kung paano magpa-impress sa isang isda. Ngayon naman, kung tayo ang pag-uusapan, tao magkakausap, tao, ipapakita ko sa iyo kung paano ako magpapa-impress sa iyo.
Wow!
Okay, ang pangalan na nakilala ko, napakaganda babae, simple lang, pero napakaraming award na nakuha. Kaya kung papansinin mo, ayan po sige, sa harapan niyo, napakaraming tao, pumapalakpak sabay-sabay.
Alam mo, talented ka lang talaga eh, no?
Nervous breakdown.
Ayan, nasasama na siya.
Talented ka talaga.
Hindi, papaalala ko lang sa iyo, pag alis natin, akin ang ticket, sa iyo pagkain, pati pamasahe. Nagkakaintindihan ba tayo? Kasi mas malakas ka kumita sa akin. Pero ang pag-ibig at puso, iisa lang.
Naging Chinese ka na.
Ha?
<laughs> Naging Chinese ka na.
Kaya nga, akin, paniwala sa'yo eh.
So, yun ang ginagawa ng cichlid fish? Nagra-rap?
Nagrarap tapos pinalolobo niya yung hasang niya.
Oh! <laughs> Fairness, mukha ka talaga.
Tsaka parang inaano niya yung muscle niya.
Parang
Nagpe-flex siya ng muscle.
Para si Shrek.
Pinapalaki yung hasang.
Pinapalaki, pinalolobo ang hasang.
Pinalolobo.
Sinabi na pinili niyo na mamamam ay gumagawa ng sandcastle.
Yes!
Is it a fact or a bluff?
Bluff.
Nako!
Bluff. Bluff na bluff na?
Bluff na bluff na.
Nako! Anong sabi ng bluff board? Bluff board, please reveal. Ayun! <laughs> Ayun, sinakal. <laughs> Christian and Chris, you have 3,000. Jonalyn and Mary Chris, you have 1,000. Ito po ang fact. <laughs> Oh, wow.
Papa-impress ha, papa-impress.
Total, di ka nasasama. Dali mo na lang yan.
Papa-impress ka ha.
Ginawa mo ba to?
Hindi, ginawa ko.
Wow, isda ka pala.
Akala ko.
Hindi, buhangin ako.
Puro ka kasi kalokohan eh, kaya hindi ako naniniwala minsan.
Huwag ka maniwala.
Ito na ang fact. Sa ilalim ng dagat para ma-impress ang napupuso ang babaeng isda, ang lalaking cichlid fish ay sumisipsip ng buhangin at tapos unti-unting ginagawang sandcastles bilang tanda ng panliligaw nito.
Alam nyo na. Alam nyo na.
Alam mo na.
Alam nyo na.
Ayan na. So, sinipsip ko lahat yan.